Suporta po kami kay Vice President Sara Duterte. Kasi sa mga ginagawa po nilang paninira, bakit hindi po nila tingnan ang mga ginagawa? Nasasaktan po kami dahil hindi po nila dapat siraan.
Dahil naaawa na ho ako sa kanya.
Ayon kay Daniel Nobleza ng Inday Sara na Movement, nagtipon sila para maipakita na hindi lamang ang mga taga Davao City ang handang protektahan si Vice President Duterte, kundi ang mga taga Metro Manila rin. Sila nga rin ay nagtataka kung saan nanggagaling ang galit ng mga naninira kay Vice President Duterte.
Kaibigan po namin kasi si VP at bilang pong kaibigan, masakit po na nakikita mo yung kaibigan mo, nagtatrabaho ho ng tama, wala pong masasamang sinasabi, pero araw-araw po segundo siyang sinisira ho ng ibang mga tao na hindi po namin malaman kung saan po nanggagaling yung galit po na yun sa kanya.
Nanawagan si Nobleza sa mga patuloy na naninira kay Vice President Duterte na tigilan na nila ang kanilang mga ginagawa. Imbes na manira aniya ay pagtuunan na lang ng pansin ang mga Pilipinong nagugutom at naghihirap. Panawagan naman nila kay Pangulong Bongbong Marcos, protektahan si Vice President Sara.
Sir, pakitulungan lang po si VP Sara sa mga nangyayaring ito. Kung ano po tayo ng Unity Team, sana ganun pa rin po. Alam naman po namin na ganun pa rin naman po, lalo na yung pagturing niyo po sa kanya. Ang kinasasama lang po ng loob namin, yung mga ibang tao po talaga naninira sa kanya, protektahan niyo naman po siya.
Kung magpapatuloy nga raw ang mga paninira laban sa pangalawang pangulo, ay hindi raw sila titigil sa pagpahayag ng kanilang suporta kay Vice President Sara.